Ang sarap ng tulog. Si Sibo, sarap na ng tulog. Tingnan niyo kung saan yung paa niya. Ayan, oh. Dito yung kanyang paa. Nagawa niya akong dantayan. So, yan ang aming routine. Oh. Chismoso. Hmm. Chismoso, oh. No? Masarap ba dyan? Masarap pa ang dantayan yung ano ko, balikat. Ay! Ay! Bro! Ay! Ay! Oh! Oh! Ano? Hmm. Hmm. Ano na yan? Ano na? Ano na? Gising na yan? Gising na? Ay! Ay, ang bastos! Ang bastos! Ang bastos. Oh. Ano yan? Anong nakikita mo? Oh, malakas na naman yung hangin, be, no? Lakas yung hangin, bebe, no? Mm. Pugi. Lagyan pa maya yung ano, patak yung mata mo. Hmm? Lagyan natin ng patak maya maya yung mata mo. Ha? Oh, Sibo. Sibo. Kanina pa yan tulog dito eh. No? Yan. Massage mamaya, be. Mm, bye-bye. Bye-bye. Bebe? Hmm? Ano? Mm, manghay ka sa mga fans mo. Ganyan lang yan si Sibo. Hmm, hindi yan pinandidiri yan si Sibo, ano? Diba no, bebe, no? Pag-alaga. O, mag-ano ka kay Kesame? Kay Siopao. Yan. Yan si Tisay. No, mag-ano ka sa mga kamyawi mo? Ha? Ano ka sa mga kamyaw-miyaw? Oh, ay. Tulog.
Naantok na naman. Hmm, antok na naman yan. Oh. Nonood kami ng balita. Hmm, sige na, bye-bye. Pang-upload lang natin to, Bino. Update natin, no. Bye-bye. Bye-bye na. Oo. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.